Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Ito nga ating update. Si Ken or Felip nag-shopping sa Balenciaga at umani ng maraming reaksyon ng mga fans at ng mga netizens dahil sobrang mahal ang Balenciaga at uh, hindi natin masisisi o masita itong si Ken or Felip dahil pangarap niya to. Pinaghirapan niya ang kanyang kinikita, ang kanyang pera para matupad ang kanyang hinihiling brand na Balenciaga at uh, walang ginagawang masama si Ken. Lahat ng kanyang pera ay pinaghirapan niya at may talent siya. Wala siyang naapakang tao kaya tumigil na ang mga hindi mahilig mag-shopping sa mamahalin like Balenciaga. At uh, ang mahalaga, walang ginagawang masama si Ken at uh, kahit ganun siya ay nakatulong siya at tumutulong siya sa mga nangangailangan din. May charity siya. Hindi lang niya binulgar sa buong bayan. Ang mahalaga, wala siyang ginagawang masama at natupad ang kanyang pangarap na walang naapakang tao. Alam natin na si Ken ay galing sa Mindanao, subalit siya ngayon ay mayroon ng uh, luxurious life. Mayroon siyang uh, ibubugang uh, talent, kaya naman siya ay uh, umangat at umunlad. Dahil 'di ba, noong uh, nagpunta si Ken sa Mindanao para mag-perform, mayroong mga bashers o basher na nagpost tungkol sa kanya na siya ay kinukutya at binabatikos. O di ba, saan sila ngayon? Nga nga. Si Ken nag-shopping sa Balenciaga dahil uh, natupad niya ang kanyang pangarap at syempre kumikita siya dahil sa kanyang talento at wala siyang ginagawang masama. Hello guys, Balenciaga po yan. Hindi basta-basta. It is a big deal. It's a real deal. It is a serious thing, Balenciaga brand. O di ba? Ganito lang yan. Dito sa mundo, as long as wala kang ginagawang masama, wala kang naapakang tao, natupad mo ang pangarap mo in a marangal way. Sa isang marangal na bagay ginagawa mo para matupad ang pangarap mo na wala kang ginagawang masama. At uh, syempre, mayroon ka ding side na tumutulong, mayroon kang kawanggawa na hindi mo na kailangang ipanglandakan o ibandera sa buong mundo para may masabi lang, o di ba? Yan ang mahalaga. Natupad mo ang pangarap mo, nagtrabaho ka ng maayos at marangal.